Ayan, isang mapagpalang umaga po ng Martes. Ano po? Sa ngayon po ay magpapakita ako ng isang isa sa mga pansariling gamit ko. Ano? Pasisilip lang natin. Ano? At yun nga, paliwanag ko na din kung para saan yung bisa. Ano? Uh, salamat po pala sa mga subscriber ko na walang sawang nanunood at nag-share ng mga video natin. Ano? Mapa YouTube channel man o Facebook page. Ano po? Ah, ito na nga po pala yung damit na logo ko. Yan. Suot na natin. At yun nga po, ipasilip ko na sa iyo, ah, sa inyo, wag na nating patagalin pa. Para naman makita nyo yung <laughs> sariling gamit ko. Ano? Shoutout po sa lahat. Wag na natin patagalin. Ito na. Ayan. Ito na po yun. Ano, pasilip na po natin para wag na natin patagalin pa. Ayan. Ito po yun. Yan po ay suso. Ano ho? Suso. Pero yan ho'y kumakalog. Kumakalog ho yan. Kalog talaga ho yan. Yan ho yung mga isa sa mga pambihirang gamit kong tinatangan. Pero yun <laughs> hindi ko <laughs> hindi natin pagtatagalin ng pakita, ano, mga kamangyan. Ano nga ho bang bisa ng suso na libon? Talakayin natin yung sa libon lang, ano. Yan ho ay sinasabing napakainam sa mga kabal, lisbala, at yun nga, kung medyo maliit-liit, pwede mong isubo. Para kung sakaling nasa panganib ka o ikaw ay lulubog sa tubig ay makakatagal ka. Ano? Disclaimer lang po, yung videong ito ay para lang sa naniniwala. Ano? Pwede nyo din pong i-share yung video natin. Ano? Para sa mga may hilig sa mga ganitong usapin. Ano po? Ito ay matagal na din sa akin. Ayan. Bali, dalawa yung pakikita natin at isa naman po ito. Ayan. Medyo malabo pero mamaya pakikita ko sa inyo ng ayos. Ano? Ito naman ay mutya ng duwende. Ayan. Original ho yan. Ayan. Ito ho ay napakainam sa gabay, proteksyon sa araw-araw at yun nga sa pakikipag-usap sa mga tao. Ano? Ito yung lagi nating dala pag tayo may mga lakad o may pupuntahan tayong mga antingero na kailangan nating kausapin at himukin na masilip o makita yung kanilang mga gamit. Ayun. Ito lang po yung ginagamit natin. Ayan po.
Ito yon mga gamit kong pansarili. At salamat po pala ulit sa pagtambay. Ano, lagi kong babanggitin yan araw-araw. Kasi dahil sa inyo kaya ako ay andi dito. Ano? At ngayon nung araw ng Martes ay may dadating tayong isang follower na galing pa ng Puerto Galera. Ano ho? Kaya tayo ay pansamantalang nag-upload muna habang siya ay wala pa. Ano po, isa pong mapagpalang araw sa lahat at God bless po. Muli po, Agimat T V twenty-nine yan. Like and share po mga kamangyan. Ito po pala yung damit, oh. Yan, back to back yan. Ayan. Yan po yun. Oh, pit na pit. Salamat po.